malampuson nga gindumara han City Social Welfare and Development hapag probligay ni Rayot Development Officer Shin Riza Perla Baselga ng Regional Vice President ng Youth for Peace Chris Philip Belmes ang duha kaadlaw nga aktibidad han linggo ng kabataan 2025 nga may tema Local Youth Action for Sustainable Development Goals and Beyond. Hindi ang ginbuhat sa San Gabriel Cover Court na nakalabay nga Oktobre 11 Oktob 12 tuiga ginpartisiparan nga tuig. Gin ini nga aktibidad hin mga kabataan ngan SK officials hin lima nga Loom River Barangay han San Gabriel, San Jose, Siha, Kalikuan ngan Suhutan. Asyahan nga adlaw naghatag hinibabruan pinaagi hin skills training ang San Gabriel Farmers Agrarian Reform Beneficiaries Cooperative kundi inibaruan mga kabataan paghimuhin bag, sigiran ngan iba pa, gamit la ito Binunota. Ha ikaduha adlaw naman nagkamay-adahing tree planting activity, spoken poetry, poster making ang laro ng lahi nga ginpartisiparan lagihapan kabataan ng SK officials. Sering Youth Development Office to Milagros Agdahan City Social Welfare and Development ini nga aktibidad yung ginbubuhat kada tuiga magkaibaba nga lugar han syudad ng Borongan base maiganyaran mga kabataan pagpartisipara ang mga programa nga may papakitaan ira mga talento ng pagpauswagan ira mga personalidad. Di kang asyudadhan boronga ng Mayling Katubay Eastern Summer News Service.